Si Sara Duterte, ang kanyang defense mechanism sa totoo lang ay ang paninira sa gobyerno at paninira sa Pangulong Bongbong Marcos. That's her defense mechanism. Gagawa ng istoryahe aserehe para pagtakpan ang katotohanan sa mga kanyang aksyon, sa kanyang mga ginagawang kasalanan sa buong bansa ng Pilipinas. Kaya tignan ninyo, hindi na nagtatrabaho si Sara Duterte bilang vice presidente ng Pilipinas, pero siya ay nagtatrabaho para sirain ang gobyerno ng Pilipinas, lalong-lalo na ang gusto niyang ibagsak ang Pangulong Bongbong Marcos para siya na ang uupo bilang Pangulo ng bansang Pilipinas. Tignan ninyo, that's the defense mechanism of Sara Duterte. Blah, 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 blah dito, blah, blah, blah doon, at lahat puro paninira para sa ganon pagtakpan ang kanyang mga kasalanan. Hindi nyo nahahalata, mga kapatid? Walang ginagawang mabuti si Sara Duterte. Hindi nagtatrabaho. Hindi nga niya kayang siputin ang kanyang budget deliberation sa Kongreso. Dahil ang akala niya kasi siya ang batas na kayang-kaya niyang i-manipulate ang lahat ng mga opisyal o government employee, government official sa Pilipinas. Pero nagkakamali siya. Nagkakamali si Sara Duterte dahil hindi niya kayang hawakan ang gobyerno. Hindi niya kayang i-manipulate ang gobyerno. Kaya ang ginagawa na lang niya, magkaroon ng paid troll sa social media para siraan ang gobyerno. Wala na siyang ginagawa. Tignan ninyo, may project ba si Sara Duterte itong taon na to, 2025? Wala. As in nada. Tiputa, mafi, wala. Nothing. Wala siyang ginawa itong 2025, pero naglakwat siya. She enjoyed traveling and spreading lies against the government. Yan ang trabaho ni Duterte na walang ginawa kundi